Sa isang baka po ba sir, mga ilang sakong feeds ang nakukonsumo nyo bago niyo ibenta? Kayo po nag-aalaga o may tagapag-alaga po kayo? Ano po bang hatian nyo doon kapag may tagapag-alaga kayo? Bukod po ba sa page, meron pa kayo ibang pakain?
Ay, Nalulugis na wala.
Magkano po? Ah, tama na. Magkano po ba, magkano po ba presyo niyan?
Lulugis.
Ano po feeds ang kinapagamit? Ano pong feeds ang pinapakain sa kambing? Ang ganda,
Walang hindi lalaking hindi mapapaibig ika.
ang ganda ng kulay, ano? Oh, pure breed red Boer.
Walang.
Ayan, tinan nyo naman, ang ganda talaga, oh. Kaya kaiba yung kulay niya. Boer. Pure bred Boer. Ito si sir, may paiwi po kayo, sir.
Oo. Ay, pero pagka hindi mo naman pipits yan, bakit alagaan mo lang ng sa dabaw? Ay, hindi mo nga makapagpataba ng baka.
Hindi mo po mapataba ng talagang gusto mong taba.
Hmm. Ang kailangan ay naka-pitch talaga.
Nakapins talaga.
Ito. Huwag mo lang dadamihan ng pakain.
El
Utay-utay siya.
ah, utay-utay ang feeds.
Hmm. Huwag mo bibiglain. Kaganto mga bata pa, dapat ang pitch ay kaunti lang. Hindi mo dami.
Sa isang baka po ba, sir, mga ilang sakong feeds ang nakukonsumo nyo bago niyo ibenta?
Okay, nag nagpapaubos na siyam.
Siyam sa bawat isang baka?
Hmm, bago ko binta.
Sa isa lang, sa isa lang, sa ilang buwan po yung alaga?
Siyam.
Siyam na buwan din. Di da, dapat bu, dapat buwan, bawat buwan pala isang sako.
Hmm, hanggang sampung ta hanggang sampung buwan. Sa sa sako.
Ah, isang sako. Tumutubo naman po kayo.
Oo, mag ang laki ng maganda din ang kinikita.
Ah, malaki ang kinita. Basta po may puhunan lang po sa feeds, ano?
Oo, ang problema lang doon, pag hindi ka pwede mag-alaga ng madami, kailangan yung capacity mo lang, pag iisa ka, dalawa lang, para matutukan mo.
Ah, dalawa lang. Mm.
Pero kung dadagdagan mo mga apat, ay mahirap na.
Mahirap po.
O kami pamangkin ngayon nag-aalaga siya, ang alaga niya ay apat, naka-kwadra. Eh talagang hirap na hirap.
Pero lahat po na baka nyo nakakwadra.
Dati ako nakakwadra, gano'n sa akin pamangkin nakakwadra. Ang problema, alas dos ng madaling araw siya inaalis. Nagyeyero, puntang mataas ka, ay, Tanauan. Dadating siya alas nuwebe, may dala ng kumpay.
Ah, may kumpay. Pero hindi nyo po sinusuga.
Hmm, nangungumpay na sila. Hindi.
Ah, hindi nyo sinusuga. Talagang nakakural lang siya.
Hmm.
Ah, nakakural lang siya pag pinage.
Pag ako nag-aalaga ay,
Pero doon sa baka nyo na nakakural, may kasama pa rin kayong kumpay. O puro feeds lang?
oo, nakakumpay yun, naka, may kumpay yun.
Ay, kumpay. Sa, tag, sa ano sir, kayo po nag-aalaga o may tagapag-alaga po kayo?
Ano na ako talagang, ako ako siya nag-aalaga.
Ah, ano po bang hatian nyo doon kapag may tagapag-alaga kayo?
At pagka yung mga paalaga, lagi yun ni sa ang page at saka yung kapital bubunutin mo. Yung matira sa tubo, sobra, yung pa nyo hatiin.
Ah, hati kayo sa tubo.
Oo.
Lahat po ng mga ka, ano,
Lahat ng ginastos doon, yung bubunutin mo.
ah, taga saan po kayo, sir?
Pagka rin, sir, sorry.
Sa Rosario, pangalan niyo po?
Ring.
Ah, si Tatay Koring, yan, yan.
Ilan na po ang palaga nyo ngayon?
Ay, doon ako, yung dati ako may alaga ng tatlo. Ay, itong maggulanan, ay ako hindi nag-alaga doon. Pati nga kayong mga anak ay nagagalit sa akin.
Ah.
May dar na daw kayo, magpahinga na muna.
<laughs>
Ako nagpahinga nga ng dalawang taon.
Ah, pero maganda po may, may paglibangan ng ganyan.
Ayun nga problema ko kayo naiinip. Kaya ako, ako titingin ulit dito nga ng baka.
Ah.
Ay, hindi pa nga ako nakaka...
Napapansin ko po kayo, lagi kayo nandito eh.
Oo, nung nagdaang buwan, nabili ko doon ay siyam.
Ah, siyam pong nabili nyo?
Oo, tuma, tuwing Biyernes, dalawa.
O, ano naman pong ginawa nyo doon sa siyam nyo nabili?
Hindi palagay sa akin pamangkin nyo.
Ah, pinapalaga nyo. Ah, palaga ni sir. Ay, si sir.
Ang laging nakasarili, binibili ko.
Ah, ganyan kalalaki po.
Hmm, pa, pas malaki. Palagi yung pababa ng... Sabi nga ako din kay tatay, mayroong nakuha na yun ng ninety-five.
Oh?
Hmm, sa sabi ko.
Hmm. Nakabili na po kayo. Pero mga ilang buwan niya po yung alaga, ano?
Hmm. Yun yung mga alaga ng mga siyam pa.
Ayun po sir, pag bumibili kayo, tinatanong niyo po ba kung ano ang pinapakain doon sa pinagbilhan niyo?
O, alam naman naman, eh, pagdating nga bumili ka ng ng page, alam doon sa mga tindahan nila kung anong pangbaka, tuturo na sa iyo.
Ah. Apo. Alam niyo po ba yung ano, yung halimbawa na kayo bumili? Alam, alam niyo po ba na ano, na feeds, kumakain ng feeds o kung anong kinakain, sanay sa damo?
Ay, merong hindi, tutur tuturuan mo pa.
Hindi niyo alam, basta niyo lang binibili. Ah, tuturuan pa.
Makalimitan ay tuturuan mo pa. Pag hindi siya kumain, ang ginagawa ko, sinusupak ko.
Siya, sinusupak niyo.
Hmm, supak.
Ah, bukod po ba sa feeds, meron pa kayo ibang pakain?
Ay, wala, pitch nga lang at damo.
Binavitamins niyo po?
Hindi, kung minsan eh, yung iba, nagtuturok ako, hindi na. Pagkita kong baka ay masigla, hindi na ako nagtuturok ng
Mga vitamins? Ah, feeds lang po talaga.
pitch. So, at yun may pagkakain mo, alaga din ng ligo.
Ah, hindi na mo. Ah, may pinaliliguan po talaga talaga.
Oo, talaga nililigo.
Ano po ba tuwing ano kayo nagpapaligo ng baka?
Pag mga yan, gantong oras.
Etong oras. Araw-araw po ba yon?
Pag nakakain na, oo, pag nakakain yun, napakain mo na yun, at siya madumi, takakwadra, liliguan mo na yun. Pagka nakasiliga ng katawan, nalinis pati yung kwadra, papasok mo uli yung mga dalawang oras, kakain. Pag nakakain, ilalabas mo na uli, tatali mo sa mga harapan, sabi ng bahay.
Ah, susuga po ng kaunti.
Hindi mo ipupunta doon sa kwadra para yung baka nakaka-exercise.
Ah. Ah. Ay, si sir. Salamat po, sir. Ay, si sir. Sir Turing. Ah, ah, anong klaseng baka kaya ito? Anong klaseng baka ka? Ah, kawawa naman, oh. Kaupo dito. Ah, nakahiya, oo. Ayun, nabili na yata itong baka. Ano. Yung kanina vlog natin, yung... Nabili na, sir?
Hindi pa, busay, hindi pa nabili.
Hindi pa? Magkano po?
Nalulugi sa tawaran.
Ah, tawaran?
Sa seventy-three tawad.
Ma Magkano po ba, magkano po ba presyo niyan?
Bawas sa eighty-five.
Ah, bawas sa eighty-five thousand, seventy-three ang tawad. Malaki, ano, mahaba tayo nga. Lapad.
Kalata, Calatagan.
Bakang Calatagan, ano? Malalapad ang tayo nga. eighty-five megit ang presyo, eh, uh, seventy-three daw ang tawad.
Na, ayaw nga ako eh.
Oh, tinatawag lang.
Kanina pa.
Ito, nabili na siguro. Magandang baka.
Bakit mo?
Magkano po sir pakabili? seventy-five thousand. seventy-five thousand nabili ni sir. Ayan. Ano po ba yung gagawin yung ganador? Patining? Ah, gagawin yung patining ni sir. seventy-five thousand nabili ni sir. Ayan.
Yeah, ah. Yeah, binilay.
Ah, kay G R nabili. seventy-five thousand na pagkabili. Ito naman mga kambing. Ayan, ang cute. Iyon, dalawa ang kam-, kanyang anak, oh. Ano yung binibenta niya? Magkano yan? Ha? Hindi mo alam? Oh, cute. And cute ng dalawang anak niya. Oo, magkamukha. Ah, hindi alam nila yung ang kanyang paninda. Tagabantay lang sila dito sa kambing. Ayan. So, punta tayo dito sa kambingan. <clears throat> Ayun, kumakain pala ng ito ng ano yan, feeds. Ayan, kinakakain ng feeds ang kambing. Ano po feeds ang kinapagamit?
Ha?
Ano pong feeds ang pinapakain sa kambing?
Yung damo, makakain namin nila gabi, damo. Tapos, yun yan, kaya sa baga.
Ah.
Umaga, para,
Ano yung sir, binibenta niya po?
hmm,
Magkano po yung dalawang kambing niya?
twenty.
twenty-two, sampu ang isa, no? Ah, babae.
Lalaki.
Ah, babae at lalaki, mag-asawahan. Ayun, pwede pala feeds. Ayun. Lalo na sir, kapag maulan, ano, pinipids mo na. Hindi pwede ilabas, ano. Ayun, twenty thousand dalawang kambing. Pwede feeds ang pakain. Kumakain sila ng feeds. Ah, bower pala ito. Ayan, bower. twenty thousand dalawa na.
Bower, bower.
Ayun, mga baka nila. Ayun, marami pang baka dun sa kulungan. Oh. Ang ganda ng kulungan nila. Oh. Ang ganda ng kanilang lagayan ng kambing. Maluag, saka mataas. Pwede din ito sa mga ano, bakang torete. So, binebenta din ni sir, yan. So, nagtatawaran sila kanina. At saka ito, may mga kambing din dito. Ayan. Mga maliliit, bower. Ayan.
Kinta naman.
Ay, sir, magkano po yung kambing niya?
Dalawa, six,
sixteen? sixteen thousand dalawa. Bower, ano?
Yung punduhan na nga, baka mak...
Oh, mga bower ito. sixteen thousand dalawang kambing. Ayan. Ah, bantay nga, oh.
Mali na magusto ha.
So, ito, may mga kambing dito. Kulay brown, magaganda, oh. May lahi. Ito, anong ganda klase. Kulay pulo. Tatlo.
Wag mo.
Ang ganda,
Walang hindi lalaking hindi mapapaibig ika.
ang ganda ng kulay, ano? Oo.
Walang lalaking hindi mapapaibig.
Magkano yun, sir?
Pagka twenty-five kayang isa.
Kuya, ang babayadan ninyo.
twenty-five isa. Anong breed yun?
Quality.
Pure breed na rin, Bower.
Ah, Red Boer, yon.
Kahit kayo umulit diyan, ang
Pure breed Red Boer. Ayan, tinan nyo naman, ang ganda talaga, oh. Eh, kaya kaiba yung kulay niya. Ayan, oh.
Brown chocolate.
Kaya naman maganda yung tinawag.
Mga, ah, dumalaga pala pa ito, mga babae.
Hinahini po.
Dumalaga pa lang yan, sir, ano? Malalaking klaseng kambing. Ayan. Mga Red Boer, pure Red Boer. Ayan, oh. Ay, ang cute ng mga tenga nila, oh.
Opo.
Kulo-kulubot na.
Diyan quality.
Quality, ano?
Ito po, binabayaran dyan ang mga quality.
Yung breed, anong lahi, ano? Lahi.
Well,
Uh, makapagpalahi ka ng ganito, oh. Gandang klase.
saka alaga.
twenty-five thousand.
forty-four ang hinihingi, tawad with thirty-five.
forty-four thousand. Ang hinihingi, thirty-five. Ayan. Napakagandang klase. Boer.
Pwede. Yan, isa na pa.
Ito, magaganda rin, mga Boer. Ayan, oh. Ang tataba. Babae. Ayan. Mga Boer. Gagandang klase, oh. Ayan.
Ha?
Magkano yan po, kuya, ang presyo ng kambing niyo? Ayan po. twenty-five. Ito din po. twenty-three. So, ito twenty-five thousand. Puro yan, ano? Puro, puro sir, puro. twenty-five thousand. Boer. Pure bred Boer naman ito. Tapos ito yung twenty-three thousand, medyo maliit. Ayan. Ang pagkagaganda ng katawan nila, oh. twenty-three thousand naman ito. Medyo maliit-liit. Pero itong mataba ay twenty-five thousand. Ayan, napakarami pa kambing. Ayan.
Ito halaga,
Maraming kambing ngayon, oh.